Gagawa tayo ngayon ng sumpak gamit ang ice pop. Siyempre, tuturuan ko kayo kung paano. Unang-una, kailangan natin kumain ng ice pop mga nineties. Sayang kasi yung laman kapag hindi kinain. Binigyan ko na nga pala ng Frosty si James at si Kat. Yan, kumuha na sila ng Frosty mga nineties. Gupitin lang. Ayan, ito pa yung isa. Alright, kapag nagupit na, pwede nang kainin.
Wow!
Ayan, sa wakas kinakain na nila. Bibigyan naman natin si Ate May at si Tatay. Binigyan ko na nga pala sila lahat para makagawa na tayo ng sumpak. Ayan, ayos. Meron na silang ice pop. Sabi ko sa kanila mga nineties, kapag naubos na nila, ibibigay nila sa akin. Pati si Baby Kael gusto niya ng ice pop. Ayan, ginupit ko na nga pala yung kulay green na ice pop. Kulay yellow naman. Ayun. Kulay yellow ulit. Ayan. Kakainin na nila mga nineties. Ayan, napakasarap ng kain nila mga nineties, oh. At syempre, meron din si Bisky. Kumain na din nga pala ako mga nineties. Nakakamiss din kumain ng ice pop. Saktong-sakto papunta na dito si tatay. Ayan, siya ang unang nakaubos. Lumapit na rin pala si Ate May.
Wow!
Ayan na, malapit na natin makolekta. Ayan na, ibigay na nila lahat. Bakit sa kanila ang bilis nila? Sa akin, buo pa. Sa wakas, naubos ko na. Ito na nga pala yung mga iba mga nineties. Hugasan na natin. Hugasan natin ng mabuti para hindi amoy laway. Joke lang. Ayan, nahugasan ko na mga nineties. Sobrang linis na. At syempre, wag na tayong patumpik-tumpik pa mga nineties. Gagawa na tayo ng sumpak. Kailangan ganito yung pagkagupit mga nineties. Dito banda. Ayan. Okay. Ipagsama na natin. At susubukan na natin. Ayan, pinagsama ko na mga nineties. At susubukan na natin kung gaano kalakas. Okay. One, two, three.
Wow!
Ang ganda. Malakas-lakas din. Yung gusto ko lang dito yung tunog ng putok niya. Yan, gagawa na tayo ng marami mga nineties. Inuulit ko dito gugupitin sa gitna. Tapos yung sa kabila naman, dapat kasyang-kasya siya dito. Ayan, tulad nito mga nineties. Dapat walang sisingaw na hangin. Tulad nito mga nineties, walang sumisingaw na hangin. Ayun, sa wakas, nakagawa na tayo ng tatlo.
Wow!
At syempre, susubukan na natin paputokin. Subukan natin yung isa. Uy, ang taas at ang lakas. Subukan ulit natin mga nineties. Grabe, nakaka-enjoy gumawa nito. Kayo ba? Nagawa nyo na rin ba to dati? Comment nyo nga kung nagawa nyo na dati to. At syempre, susubukan natin yung tatlo. Okay? One, two, three.
Wow!
Saktong-sakto nandito si Bisky mga nineties. Ayun, nilapitan niya at pinaglaruan niya. Sinubukan na rin nga pala ng kapatid ko mga nineties. Ayun, hinabol ni Bisky. Si Ate May naman ang susubok. Uy, ang lakas. Ipapakita naman natin kay Baby Kael. At susubukan ni Ate May ang tatlo.
Grabe, sobrang lakas. Nagulat si Baby Kael.
Ungoy nim kinay mo mi pakir. Hindi na.
Nagulat ka? O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye!
Kantin niya talaga.